Narito ang isang report tungkol sa bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City, na ngayon ay ibinibenta. Matatagpuan ang bahay sa Doña Luisa Subdivision, Matina, Davao City, isang simpleng dalawang palapag na tahanan na dating inuupuan ni Digong tuwing weekend noong mayor pa siya. Kasalukuyang balita, naka, for sale, inihayag ng kanyang partner na si Honeylet Avanceña at ng kanilang anak na si Veronica na ang bahay ay for sale na. Ayon kay Honeylet, matagal na itong hindi tinitirahan at nag-iisa na lang siyang pumapasok, dahil sa mga alalahanin sa seguridad at emosyonal na dahilan, masakit every time I go inside. May payo ring nagmula sa mga abogado na maglagay ng C C T V kahit sa loob ng silid tulugan, kaya hindi na komportable si Honeylet doon. Hindi pa pinapakita ang presyo o sino mang posibleng bumili, pero ang property ay opisyal ng inilalako. Narito tayo sa Doña Luisa Subdivision, tahanan kung saan nanirahan si dating Pangulong Digong. Ang ancestral house ng pamilya ni ex-President Rodrigo Duterte sa isang subdivision sa Davao City. Nakausap din ng aming team ang nakatatandang kapatid Duterte. Dalawang antigong bahay ang nasa subdivision nito sa Davao City, isa rito ang ancestral house ng mga Duterte. Sa harap ng tahanan ng isang tindahan, ito raw ang tindahan ni Nanay Suling o Soledad Duterte na ina ni ex-President Rodrigo Duterte. May isang sasakyan, ang maliit na truck na ito na gamit raw sa pamamalengke at paghakot ng paninda ng ate ni Digong na si Eleonor o mas kilala sa tawag na Baby. Pinapasok kami sa bahay, isa sa unang makikita paglagpas ng terrace, ang altar na ipinagawa raw ng ina ni Duterte. Sa silid ni Nanay Soling, naroon ang maraming larawan nila ng kabiyak na si Vicente, ang manidigong na naging gobernador ng buong Davao. Naroon din ang ilang larawan na kuha noong May thirty-one, nineteen sixty-six na silver anniversary ng mga magulang ni Duterte. Malaki na raw si Duterte nang lumipat sila rito, kaya naman ipinagpagawa siya ng kanyang mga magulang ng sariling apartment sa gilid ng bahay. When we're here, mga teenager na kami eh, you don't, at the age of puberty, nandyan na yan, labintatlo, labindalawang ganyan ka, mag-ano na yan eh. Hindi naman ano ng parent, and then beside this house, if all of us would not fit here and we had to have a guest room. So hiwalay na lang siya doon kasi uuwi ng gabi, barkada, you know, all that thing. Maingay and then, you know, you have to open the door and you wake up my parent.
And, but it's not any different from any family, wala raw magiging papel si Baby bilang presidential sister pero kung hihingan sila ng tulong, nakahanda raw sila. Ang lagi raw niyang payo sa nakababatang kapatid, just that he remains the same persona that his parents raised him, nothing else, because the way we were raised is already embedded in us, matatanda na kami, hindi mo na kami pwedeng baguhin, you know, kung anong natutuhan namin sa magulang namin yun na yun. Huwag po kalimutang mag-like at subscribe na rin po, salamat po.